Magandang gabi! So ngayon, yung nangyari dito is that naghanap ako ng ano, naghanap ako ng helmet mount, helmet mount para sa sa phone ko para makapag-record ako, makapag, makapag-video, ganon. And so nakahanap nakahanap ako sa Facebook ng isang seller. So yung seller na yon, chinat ko like, "Uy boss, magkano to?" Ganon, ganon. Or "Boss, may shop ka ba?" Ganon, ganon. Sabi niya, "Ay wala, wala po sir, wala akong ano, wala akong shop, personal po na nagbebenta lang," ganon. So parang, parang binili, binili, binili lang niya na bulk ata, so yung mga thirty daw binili niya, mga thirty pieces. So ayun, instead na mag, mag-order ako sa Shopee or sa TikTok Shop, syempre ilang araw pa yun bago dadating, di ba? At least mga one week or more. Tapos, tapos, kung sa kanya, instant ko makuha, di ba? That's, yun yung nasa isip ko, instant ko makuha. So, yun. And yung presyo sa Shopee and sa TikTok Shop, ninety-nine pesos lang. ninety-nine. Tapos, kay Boss Idol na nagbebenta ng chin mount for the phone. Helmet mount pala or chin mount, whatever you say, you call that. Sabi niya, "Uy, boss, two fifty." Ganon. Sabi ko, "Ah, okay, sige, sige, two fifty, kunin ko na," ganon. Tapos, chinat ko, "Oh, sige boss, kunin ko. Dito ako sa, ano, pwede mo, pwede mo ba daw kunin?" Sabi niya sa akin, kunin mo daw ngayon, ano, ganon, ganon. Eh, anong oras na nun? nine P M. Sabi niya, "Boss, dito ako sa Baan," which, which is around ten, ten or eleven kilometers away sa bahay ko. Eh, syempre, puta na, ang layo, tas gabi-gabi na, ganun, ganon. Eh, sabi ko, "Oh, sige boss, try ko, baka makapag-alis na ako ngayon." Uy, ayun o, banking. Ayun o, oh, eh. Actually, ang ganda ng shot na to. <laughs> Ayun o, oh, parang, parang drone. <laughs> Anyway, sabi niya, "Ah, sige boss, kunin ko," sabi ko. Sabi niya, "Ah, sige, sige, dito, nandito ako sa Baan." Kilan, Baan, ganun. Layo, eh di ang layo-layo. Tapos, chinat ko, "Sige, sige, kung makakaalis ako." Tapos, after ten minutes, nakaalis nga ako. Tapos, chinat ko, "Boss, pupunta na ako dyan."
Pwede na ba kukunin? Ganon, ganon. Eh, sabi niya, hindi nag-reply. <laughs> Wala siyang sinabi. Wala, wala siyang sinabi actually. Hindi nag-reply yung putang ina nun. Hindi nag-reply hanggang next day. Next fucking day, man. Tapos, nag-chat ako, sabi niya, dito sa ano, dito sa, ang tawag nun? Tawag na lugar na nun? Sa, what the fuck? What's that place? Sa Doongan. Oh, dun sa Doongan daw. Ah, sige, sige, boss, dun sa Doongan. Dun sa barangay, barangay hall daw. Eh, yun, nang ano kami, chat-chat. Pero yung, yung mga reply niya, tig dalawang oras. Sabi, putang inang seller na to, ayaw niya ata ibenta sa akin. <laughs> Tas ayun, naabutan pa ng gabi yung transaksyon. Nakuha ko mga eight P M. eight P M or nine. Yes, around nine or eight, eight fifty, ganon. Nakuha ko na. Tayo na, ang late na. <laughs> Pero at least, okay naman, okay naman si seller. Mab- medyo mabait naman. Tsaka, sinabi pa niya, uy boss, nagbebenta akong visor. Sabi ko, ay hindi, ayoko na. <laughs> Ayoko na sa'yo. <laughs> Ang tagal-tagal mo kasi mag-reply, tangina mo. <laughs> No, I didn't say that, but anyway. Siyempre, mabait tayo. Mabait sila, Elijah Boy. But anyway. So, ayun. Nung nakuha ko yung item, yung helmet mount for the phone, ayun, ginamit ko na agad. Ayun, no? Ang nakita nyo nga kanina, nakita nyo nga kanina, nagpa-banking-banking ako. Okay naman pala yung shot. Mas, mas better pa yung, yung video dito nasa helmet mount kaysa sa chest mount kasi di siya maalog. Pero the, the, the thing na hindi maganda dito or pangit ay yung parang nit, I'm nit, nitpicking here, pero yung hindi mo makita yung dash. You can't see my dash sa motor kung gano'ng kabilis. Hindi tulad sa chest mount na ano, chest mount na phone holder. Pero at least hindi siya maalog. That's the, that's a good, that's a good thing. Hindi siya maalog. Like, like sa chest mount. Pero if may pera man ako, yung bibili na lang ako ng ano, ng action camera, yung tig three thousand pesos. three, three thousand ba yun or three four? Yeah, it's, it's for me that's expensive. Pero Not as expensive kaysa sa mga GoPro, yung Insta, yung mga Insta, Insta three sixty stuff. Yun talaga, makamahal yun. Around like what? fifteen K to, to like thirty-five K? GoPro tsaka yung Insta three sixty. Man, those are expensive. Sana all. Gusto ko ng ganun. Not now, pero soon, I guess. Yes, hindi I guess. Soon talaga. Kuha ko yun. Pati yung R three. Makukuha ko talaga yung R three na yun. Yamaha R three, let's go. So, after that, after nung nakuha ko yung chin mount and everything, ayun, papunta na ako sa Shell. Shell Tambayan nun sa Libertad, tabi ng G S I S. Jesus. G S I S. Jesus. Jesus daw, sabi nung friend ko. Jesus. I'm like, ah, ang smart naman. <laughs> Ang witty naman. But anyway. So yun, I'm hauling ass. I'm not really hauling ass, pero I'm going, going sort of fast, faster a bit than the flow of traffic. Ganon. Para hindi tayo maano ng pulis, medyo fast, medyo mas mabilis kaysa sa flow ng traffic. Pero mind you ha, these guys are going fast. Pero sa video, no, hindi siya mabilis tignan. Do you know why? Kasi yung ano, ng video, hindi siya wide. Hindi tulad ng Insta three sixty or ng mga GoPro na super wide yung kuha nila. Like point five, point six. Yung phone ko nga, yung bago kong phone, the one I'm recording my voice now, is ano, may point six, may point six siya na wide. Tapos, ana, nakita ko, ay wow, ang wide pala ng, ng point six, ano kaya yung point five? Tapos, pag, pag nasa chest mo, kita ata yung paa. <laughs> Okay sana pang, pang video to, no? Tong phone na to yung gamit ko, yung bago. Kaso, pag nahulog to, yari. Gaging. Iyak. <laughs> So yun, papunta akong Shell, Tambayan. Kasi it's, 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 it's a boring day. Parang I need to do something. Like, hindi ka puro bahay. Kasi syempre, kung lagi ka na sa bahay, nakakainis. Or, na, nakakainis and nakakainip. Like, nakakainis in terms na you want to do something. Ganon. Lagi ka lang nakaupo, cellphone, cellphone, YouTube, YouTube. Yun. So yun, nandito na tayo. Malapit. G S I S right there. The Shell right there. Tambike. Ayun, ang daming motor. Na-shock ako, guys. <laughs> Wow, guys. <laughs> Na-shock nga ako na ang daming motor. Tapos, yung nakapila or yung magkatabi-tabi. Excuse me. <laughs> Tapos yung magkatabi-tabi is mga X-Max. Tatlo yung X-Max dyan, no? Tapos pag alis ko, ayun na X-Max. X-Max. Tapos pag alis namin kanina, lima sila. Lima X-Max na katabi-tabi. Bye.